Hi mga beshi! So for today's video mga beshi, syempre may share na naman ako sa inyo na video mga beshi. Yun na nga mga kabeshi, syempre rinig niya rinig niyo naman mga beshi, ayan yung aking mga pusa at ginising niya ako mga kabeshi. At mayroon pang isa mga kabeshi, mayroon din sa bintana mga kabeshi. At pagbukas ko ng bintana, ayan nga mga kabeshi yung kuring munding ko. <laughs>
Mm. Mm.
So mga kabeshi, hindi na nga ako nag-a-alarm clock mga beshi kasi sila na yung alarm clock ko.
Good morning mga beshi! So, it's a Saturday. So, nagising ako ng five thirty and <sighs> ayan, dahil sa aking mga kuring munding. Come here, baby! Baby Lai! Ginising ako ng mga pusa ko. So, nag-init lang ako ng water. So, yun. Nakulo. Nakulo. Kumulo na siya.
Every morning kasi mga beshi ay umiinom ako ng maaligamgam na water na may uh, apple cider vinegar mga kabeshi. Kasi mga beshi, sabi nila kapag umiinom ka daw ng apple cider sa umaga at lagyan mo ng maaligamgam na tubig ay papayat ka. Diyos ko, scam. <laughs>
So, mga beshi, ah, uh, uminom ako ng, umiinom ako ng this one.
So mga beshi, habang nagbibideo pala ako ay sinisilip ako ng asawa ko sa aming pintuan. So syempre dahil wala kaming anak mga kabeshi, ayan yung binubuhat niya lagi sa umaga. Kuring munding.
<laughs> Hi, Tabi Laila! <laughs> Paliliog ya. So mga beshi, matimpla muna ako ng coffee ng aking hubby. So, this one. And stick. Kasi aking, ang iniinom ko mga beshi is, um, ano kaya dyan? Apple cider vinegar. So, sa kanya is coffee.
Coffee cider.
<laughs> Coffee cider.
So mga beshi, ipagtimpla ko muna ng kape yung asawa ko. Habang nagtitimpla ako mga kabeshi, ayan, tingnan mo yung aking pusa, o, diba? Nakipagmarites din sa ginagawa ko. <laughs> Ganyan sila mga kabeshi, para silang mga bata na kung anong ginagawa mo, ayan, ang kukulit nila mga kabeshi, o, diba? So kahit wala akong anak mga kabeshi, ayan, medyo okay naman kasi may kuring munding ako mga kabeshi. <laughs> So dahil marites yung pusa ko mga kabeshi, ayan, tinakpan niya yung camera ko para lang matingnan kung anong ginagawa ko mga kabeshi. So kinuha ko na nga siya mga kabeshi at ayan, nagtimpla na ako ng kape ng aking asawa mga kabeshi.
Limpyuhin anay ang colon mo. Ang Super Fiber nagabulig to achieve the healthy weight o ang balanse nga timbang. Para sa mas maayo nga resulta, i-combine ang pag-inom sa Life Extension Vitamin D three and Super Fiber para sa healthiest
Oh, doon na. <laughs>
So mga beshi, pagkatapos ko nga magtimpla ng kape ng asawa ko, syempre mga kabeshi, nagsaing muna ako mga kabeshi. So nagsasaing ako tuwing umaga mga kabeshi kasi nagbabaon ako sa aking trabaho mga kabeshi. So mga beshi, nagbabaon ako kasi ang mahal-mahal ng mga bilihin kapag uh, bumibili ka pa mga beshi, tapos bibili ka pa ng pagkain mo sa labas.
So, mga beshi, mag-e-exercise ako today! Yay! So, tapos na ako mag-exercise at napawisan na nga ako mga beshi. Ayan. So, ang bilis ko mapawisan mga beshi dahil meron ako ginagamit na ganito. Ayan, yung jacket. So, mainit talaga siya kapag sinuot mo. So, kaya ang bilis kong mag mapawisan. So, mga forty minutes siguro yung exercise ko. So, okay na yun mga beshi. Basta gusto ko lang mga beshi mapawisan.
So mga beshi, pagkatapos ko nga mga beshi mag-exercise, eh, syempre kumuha muna ako ng dahon ng malunggay mga kabeshi. Ganyan talaga mga beshi, kapag may tanim ka no, may kukunin ka talaga mga beshi. Kaya kayo mga kabeshi, kailangan magtanim kayo, hindi yung hingi ng hingi kayo sa kapitbahay nyo. <laughs> Huwag kasi tamad mga kabeshi, no? So kumuha ako ng malunggay mga kabeshi at saka dahon ng kamote mga kabeshi para ilagay ko sa noodles mga kabeshi. Yan mga beshi, yung tanim ko pala mga beshi na luya mga kabeshi. At ang taba na ng alugbate ko na tinanim mga kabeshi. O ayan, pumasok na nga ako sa bahay para magluto mga kabeshi. O, diya may paganon-ganon pa mga beshi, no? <laughs> So ayan mga kabeshi, kinpilian ko rin yung mga lunggay ko mga beshi, no? Um, kita mong kureng ko, nagatika-tika pa na mga beshi, no? Luluto kasi ako mga kabeshi ng noodles, kaya lagyan ko ng dahon ng kamuti at dahon ng malunggay mga kabeshi. May sustansya din mga kabeshi, no? So mga kabeshi, nilagyan ko rin ng itlog mga kabeshi. Kaya ayan, masarap talaga mga kabeshi. At ayan mga kabeshi, niluluto ko na pala mga kabeshi, no? Kasi nag-exercise ako mga kabeshi, kaya sampat talaga yan mga kabeshi para madagdagan yung pawis ko mga kabeshi, para mahumigop ako ng mainit na mainit na sabaw mga kabeshi. At nilagay ko na nga mga kabeshi ang dahon ng kamote at saka sinunod ko nang ilagay ang dahon ng malunggay mga kabeshi. At ayan mga kabeshi, luto na siya mga kabeshi. Pagkatapos ko magluto mga kabeshi ay nagprito ako ng pinakas mga kabeshi. Basta pinakas mga kabeshi, ayan yung niluluto ko mga kabeshi. So yan ang ulam namin mga kabeshi, no? Sinabawang noodles at saka piniritong pinakas. <laughs> So ayan na nga mga kabeshi, kinuha ko at muntik pang nahulog sa dapog mga kabeshi. So ayan na mga kabeshi, ay kakain na talaga ako mga kabeshi dahil gustong gusto ko nang humigop ng mainit na mainit na sabaw. Ayan. So dalawa kami ng asawa ko mga kabeshi, no? So mga beshi, ayan, pagkatapos mag-exercise mga beshi, syempre pakal naman mga kabeshi. O paano ka papayat niyan mga kabeshi, no? <laughs> So ayan mga kabeshi, habang kumakain kami, syempre, yung mga pusa namin mga kabeshi, ay nag-urulot-ulot na ulo na mga beshi, no? <laughs> So dito na nagtatapos ang video na ito mga kabeshi. Thank you for watching!